Yes, uh, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito ako ngayon sa ibabaw ng uh, tulay. Atong uh, tulay na ito ay kumokonektado sa magkabila. Itong uh, tulay na ito ay nasa pagitan ng uh, Commonwealth Avenue. Uh, ito at uh, ito ay kumokonekta ang tulay na ito uh, patungong uh, Balintawak, uh, Quezon City. At uh, sa kabila nito, sa isang side, sa isang bloke ng kalsadang ito, ang mga sasakyang ito, mga bihikulong ito ay binabagtas nito ang patungong Common, uh, ano ito, Katipunan. Papuntang Katipunan, dire-diretsong uh, papunta ito ng C five. At papunta na rin ito ng Pasig. Ah, uh, papunta ng uh, Tuatagos ito, papuntang Taguig. So marami ang papunta, uh, marami ang binabagtas na mga sasakyang ito papuntang Taguig. Uh, marami, marami ang nilulusutan ng, ng mga bihikulong ito papuntang Taguig, Pateros, dito rin dumadaan. So konektado rin ito papuntang Pateros, patungong Pasig, uh, papuntang uh, okay, papuntang Pateros, oo, papuntang Pateros. So banayad naman ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Alas sais twenty-siyete ng gabi. Ah, nag-aagaw ang dilim at liwanag sa mga oras na ito. So yan, at kinukunan ko ang uh, ang mga sasakyan ng mga tumatakbong mga bihikulo sa mga oras na ito. Alas sais twenty-siyete ng gabi. Nag-aagaw ang dilim at liwanag. So mula naman, mula sa nanggagaling naman ng Katipunan Road patungong ah uh, Patungong itong Balintawak, patungong Muñoz, uh, Market. Ah, marami ang nilulusutan ng mga bihikulong ito. Marami ang direksyon pinupuntahan, ay iba-iba ang direksyon ng mga bihikulong ito na nanggagaling naman ng Katipunan Road, Quezon City. At uh, mangilan-ngilan lang ang mga, sa mga oras na ito, mangingilan-ngilan ang mga tumatakbong mga bihikulo sa mga sumandaling ito. Iikot ko ang aking kamera para makita ang view dito sa itaas ng tulay ng Katipunan. Uh, umu- nag-uugnay ito sa dalawang uh, lugar, ang Katipunan Road, patungo naman ito ng Balintawak. At nasa ibabaw ito ako ng tulay na ito. Pakita ko ang mga view sa lugar na ito. Medyo nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Magandang view.